Hello sa inyong lahat at ito na nga, pinapasimulan na namin ang pagpagawa dito sa aming bahay. Bali extension ito dito sa aming harapan para maluwag-luwag naman ang bahay namin. Gusto ko ipagyabang sa inyo eh. Pagyabang talaga. Ano? Ayan, malaki-laki naman yung ano natapos dito sa aming bahay. Kaya natutuwa naman ako. Bukas naman, ayan, magbubong na sila. Kaya sabi ko, ayun, okay naman yung gumagawa dito. Kaya ayan, malaking pasalamat ko, hindi palpak. <laughs> Ops, wala pa ditong hollow block kasi nga lalagyan dito ng bintana. Siyempre kailangan may pasingawan, di ba? Siyempre nandun yung nasasayan ako kasi siyempre nangangarap din naman ako noon na magkaroon kami ng maayos-ayos na tirahan. At ito nga, unti-unti na natupad kaya salamat kay God. O paano, hanggang dito na lamang ang aking video for today at bye-bye!